Okay, may mga bully ka rito.
Ito, may mga bago tayo, ma. Pocket to pocket.
Packet to packet.
Ayan. Tatlong female, isang lalaki.
Tatlong female, isang lalaki.
<laughs> Mga tapos na kumain, no?
Yan, oh.
Ito ang lalaki natin.
Ilan buwan na yan?
Two months mahigit.
Two months mahigit na yan. Ay, dalawang. Yan. Isang tricolor. Going to three months. Uh, isang bicolor, liver nose. Uh, two months and two weeks po. Okay. Ilan buwan na to?
Ano na yan, tol? eighteen months.
eighteen months na to.
Eh, eh, ano yan? Kompleto ng bakuna, may papel.
Okay. Mag babae.
Babae, babae.
Chow-chow ka rito.
O yan o. Ang presyo natin sa chow, ito ano to? Dalawang babae, isang lalaki na.
Ay, ito yung lalaki to.
O, two months old, may isang bakuna.
Oo.
Ang out natin dyan, eight five lang.
eight five lang.
Negotiable pa yon.
Oh.
Basta subscriber, malaki discount dyan.
Alam na. Maraming salamat, Kuya J P.
Uh, ayan. Tapos, bahay yan.
Ito, napakabait naman.
Ayan.
<laughs> Previous.
Freebies lang yan, freebies.
Ah, previous to. Okay. Good morning, Ate Rose.
Good morning!
Wow, di siya nakalugay ngayon.
Hello. <laughs> Hindi ah.
Naka-ponytail. Okay, may mga bully ka rito.
Ito, may mga bago tayo, ma. Pocket to pocket.
Packet to packet.
Ayan. Tatlong female, isang lalaki.
Tatlong female, isang lalaki.
<laughs> Mga tapos na kumain, no?
Yan, oh.
Ito ang lalaki natin.
Ilan buwan na yan?
Two months mahigit.
Two months mahigit na yan. Ayan.
Ano, bigay natin dito twelve five nego pa.
Ah, twelve five ba yun pa?
Ito naman, may Great Dane tayo dito.
Parang nabawasan na to, no?
Yes, apat na lang sila. Tatlong babae, isang lalaki.
Bali yung mga lalaki. Okay na yan.
Ang babae natin, ayan, babae.
Itong dalawang black.
Ito lang ang lalaki natin.
Ay, isang lalaki. Ah, ito yung is- Oo.
Itong pole.
Ay, itong dalawang black na to.
So, ayan, the rest na ano na, babae.
Babae na yan. Okay, magkano to?
Ano, bigay natin dyan seventeen thousand.
seventeen thousand. Okay, yung dalawang corgi mo.
At may corgi tayo. Ayan. Ito, six months na to. Ayan. On hand, on hand papers. Complete uh, vaccine. Ayan. So, bigay natin dito twenty-five nego pa.
Oo, parehas na yun, madam, no?
Yeah. Eh, iba naman to.
Ah, iba naman yan.
Uh, twenty-one.
Ah, twenty-one?
Oo. Bagsak na natin kasi nego pa yun ah.
Ah, nego pa yun.
Kasi ano, one ball lang siya pero nakabubuo naman po siya.
Ah, okay.
Ayan.
Oh.
Kompleto na siya on hand din po. At may parating din po tayong mga babae.
May parating pa kayo? Oo.
Yes. So, thirty-five naman po tayo doon. With papers din po sila.
Ah, ayan. Okay, may mga papel na.
Yes. At meron tayong mga labrador.
Ito. Ilan yung babae rito?
Ayan, tatlong babae, isang lalaki. Ay, dalawang babae, dalawang lalaki.
Hmm.
Ayan, ito lalaki natin sa choco. Ayan.
Oo.
Tapos, dalawa sa babae natin choco.
Yan. Ang ganda.
At ang pure black natin, ayan, lalaki naman.
Yan ah. Ito yung pure black. Bihira.
Babae. Ay, lalaki.
Ayun.
Ayan, so nine five tayo sa Labrador.
nine five po. Doon sa likuran mo, may, may tumitingin habang kumakain.
<laughs> One, Shih Tzu natin female.
<laughs> Shih Tzu.
Ayan, bigay natin dyan seven K nego pa.
Oh, lal- lalaki yan?
Choco liver. Babae.
Babae. Ay, itong pusa.
At ito pocket natin.
Ay, ito.
Ito ano na to, twelve five nego pa. Dito sa pom, ah, lalaki, ten, uh, twelve five.
Mego pa. Oh, ilan ba na yan?
ten, ten months.
Itong pusa, nag-iisa.
Itong Shih Tzu, ay, Shih Tzu. Pusa natin Persian Blue babae, six thousand.
Okay. Oh, sige.
Yes. So, Ate Rose Pet Shop, F B page. Ayan, zero nine three two, seven seven nine two, three nine zero.
Paano yung delivery nyo niyan?
Ayan, so pet transpo. Ayan, pwede po kayo magpa-pet transpo.
Okay.
Meron tayong mga pet transpo na rider.
Uh, buong nationwide yan, madam, no?
Yes, nationwide.
Okay. Maraming salamat po. Thank you. Morning, Kuya Michael. Okay.
Hello, boss.
May mga Shih Tzu ka. Ang gaganda ng Shih Tzu mo, ha. Yun, no? Mga white.
Ah, liver white.
Oo. Oo. Et, ilan na ang lalaki rito?
Parehas lang.
First lalaki to. Ilang months na to, te? Ayan.
Ito three, ito four.
Ah, ito, three. Hindi ka. <laughs> six five. Tapos ito, nine thousand.
Ito nine.
Ah, choco liver. Ay, pala, may choco siya ang halo, no? Ito, magkano yan?
seven.
seven thousand. Uy, poodle.
Eight. Okay.
Ilang buwan na itong poodle mo?
three, three months.
three months, babae, lalaki?
Babae ito lang.
Ah, okay, babae. Magkano?
Sa babae, thirteen.
thirteen thousand.
Sa lalaki, twelve.
Ah, okay. Ito no, poodle din to.
Pichon.
May damit pa. Ay, pigeon ba to? Oo. Ilang buwan na to?
Ano na yan, tol? eighteen months.
eighteen months na to.
Eh, eh, ano yan? Kompleto na ba ko na? May papel.
Okay. Mag babae.
Babae, babae.
Magkano yan?
Ano ganyan? twenty.
twenty? Wow, twenty. Ito. Yun oh, flat na flat oh. Lapad ng muka. <laughs> Anong kulay ito?
Ano, gray, white.
Oh, anong pusa to?
Exo.
X O. Yun.
Ano lang yan? fifteen, fifteen.
fifteen, magkano to?
fifteen.
fifteen thousand. Babae ba to?
Lalaki tol.
Ah, lalaki. Yun. Okay, number Kuya Michael.
zero nine zero five, four two nine four, four zero two.
Okay, ano ko na lang yung ano, yung F B ni Kuya Michael. Kuya Michael, punta ka ba ng Marilao?
Depende.
Depende, kaya no. May pet pa to.
Pagkaya.
Libre na ba to? Hindi.
Pag yun ang
<laughs> Okay.
Pagkaya.
Uh, Kuya Michael, maraming salamat.
Thank you, thank you, boss.
Thank you, thank you. Good morning, mga boy.
Good morning.
Okay ah. Mm, meron tayong tatlong lalaki, dalawang babae na Shih Tzu dito. Unahin natin yung mga babae.
Ah.
Ito. May dalawang, yan. Isang tricolor, going to three months. Uh, isang bicolor, liver nose. Uh, two months and two weeks po. Okay, six five.
Bye.
Ayan, six five po yan. Meron tayong tatlong lalaki rito.
Isang three months. Tapos, dalawang two months. Yan. eight thousand na lang po yan. Oh, isang black, isang brindle, isang bicolor.
Yon.
Yan. Yan.
Husky, husky, husky.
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 Meron tayong husky rito, eighteen thousand po yan.
Ayan.
Oh, mga babae.
Buhatin mo, buhatin mo. <laughs> Alam mo, buhatin mo! Siyempre! Binuhat mo yung maliit ito. <laughs>
Demanding yung vlogger, demanding.
Buhatin mo!
Boy, baka mag...
<laughs> Tama kita.
Boy, ayoko, boy.
<laughs>
<laughs> Okay na yan.
Okay.
<laughs> Okay, dalawang babae yan.
Ah.
Pwedeng papilan yan, nire-request na lang natin.
Uh, okay.
Siyempre, additional.
Uh, nineteen.
Okay, eighteen thousand. Okay, kumpleto ng vaccine yan.
Pakita mo, pakita mo. Flex natin yan, flex natin.
Ay, ito, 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 ito.
<laughs> Oh.
Oo, oh, yan o.
Buhatin mo, bakit dalawa kayo? <laughs> Hindi ba yan?
Mabigat. Mabigat, boy.
Ayan na.
Okay. Ah, okay. Free pet bag tayo.
Ah.
Pag wala nang bawas yung price. Pero walang pet bag to.
Uh, oh, wala, wala.
Malaki to masyado. Cage to eh. Okay?
Okay.
Tapos, uh, free delivery pag N C R. Okay? Tapos, pag palabas, uh, usap tayo sa pet transport.
Hmm.
Okay, number ko, zero nine one one, nine seven four five, Ashken Kennel. Follow lang po kayo dyan. Then follow kayo sa page ko, MuztaBoi, at doon sa aking uh, MuztaBoi YouTube channel. Na, okay, maraming salamat. Salamat sa vlogger. Okay, good morning.
Ay, may pa-vlog natin.
Pagkatanghali na, no? Pero good morning pa rin.
Ay, good morning pa rin sa mga ating mga viewers.
Yeah, syempre. Oh, nakaraan wala ka rito, ah.
Wala kami ni Kuya Romnick, busy kami ko eh.
Oh, Starlock. Doon kay
Oo, hindi, ano kami. Hindi, nag-ano kami lupa eh. Wala kami tinda.
lupa. Ah.
Nag, may, may bayar kasi sila, ninang nila. Nilakad namin.
Ay, lakad nyo. Ah, okay.
Eh, awa ng Diyos, madil namin yun.
Talagang madali yun. Laking pera nun.
<laughs> Hindi naman, ano lang, konti lang.
<laughs> Konti lang.
Yung mga mabilisan lang.
Ah, okay. May mga chow-chow ka rito.
O, yan o. Ang presyo natin sa chow, ito, ano to? Dalawang babae, sa lalaki niya.
Ah, ito yung lalaki to.
So, two months old, may isang bakuna.
Oo.
Ang out natin dyan, eight five lang.
eight five lang.
Negotiable pa yon.
Oh.
Basta subscriber, malaki discount dyan.
Alam na. Maraming salamat, Kuya J P.
Uh, ayan. Tapos ito, bully. Packet to, ano, five months old, complete vaccine, lalaki, seven five.
Okay, seven five.
May babae pa pala tayo ito, isa sa bahay, tsaka isa pa lalaki.
Ay, bye-bye.
Ganon din ang presyo.
Ah, ganun din.
Uh, ganon din ang presyo. Tapos itong
Ito, mini pincher. Oo. Yun, oh.
ito, babae itong isa maliit, yung isa lalaki.
Ito babae. Ito lalaki.
Ang asking natin dyan, eight K, negotiable. Lahat yan may vaccine.
Negotiable. Ah, okay.
Basta malaki discount po niyan, basta kukuha kayo.
Ngayon.
Yun. Ang number natin, ang number natin, bigyan natin.
Oh, shout out. Shout out.
Ah, uh, shoutout sa mga naging buyer namin nung nakaraan, kahit di kami nagtinda, mayroon pa rin buyer.
Ayun. Hindi nyo kailangan magtinda.
<laughs>
<laughs> Talagang nakakaano kayo. Number.
Ay, ang number natin, zero nine zero five, four one nine five two. Tapos sa F B page po, J P Lacerna.
Okay. Delivery.
Ay, pwede mag-deliver. Kahit, kahit tawid dagat, pwede tayo magpa-deliver.
Ah, meron kayong ano, shipping.
O, meron tayo shipper.
Okay. Maraming salamat kay J B.
Ayan, thank you po, thank you, thank you.
Thank you. Down ka lang dyan. Ito, mga bigel mo.
Ayan, pitong piraso yan.
Itong piraso. Ayun, oh. Ilan buwan na to?
Taon na yan.
Isang taon na to. Okay. Magkano nga rito? eight thousand. Ito, Chihuahua.
Ayan, three five three five lang yan.
three five three five ito. Yun, oh. Lalaki.
seven five lang yan, boss. seven five.
Ito.
Ayan, fifteen mil.
fifteen mil to.
Ah.
Yun, oh. Ito mga to.
Ito po, seven five.
Ito mga to.
That's yan, three five.
three five yung mga dash yan. Disregard na, babae, lalaki, no? Yun. Ito, fifteen thousand, Pomeranian.
Ayan, fifteen.
Yun, no?
Isang taon na rin yung mga yan.
Ito sabi mo, seven five.
Ito, seven five.
Uh, lalaki, babae ito.
Lalaki sa bahay.
Babae.
Meron pa sa babae yan.
Ito, napakabait naman.
Ayan.
<laughs> Previous, ah, previous to.
Previous lang yan, previous.
Okay. Yan o, number kaya.
zero nine three five, uh, six four eight, nine zero two three.
Okay, Kuya Romnick, F B account.
Romnick Bautista.
Bautista, ano profile mo nun?
Dalawa kami, ay tatlo kami ron, dalawang bata at saka ako.
Okay, shout out.
Shoutout kay Commander.
<laughs> Ako, taga saan ka pala, Kuya Romnick?
Wala, si Commander lang. Pande ako, Pande.
Taga Batang Balocan.
Saka Pampanga.
Dalawa bahay mo? Ayos ah. Okay, maraming salamat kay Romnick. Thank you.